Epektibo po ngayong buwan ang dagdag na kontribusyon ng mga miyembro po ng Social Security System o S S S. Magiging fifteen percent na po ang contribution rate ng mga S S S members. ten percent sagot po ng employer habang five percent ang ikakaltas sa sweldo po ng mga empleyado. Ito'y alinsunod sa Social Security Act of twenty eighteen na mula twelve percent na contribution rate noong twenty nineteen, ito'y tumaas po ng one percent kada dalawang taon hanggang ngayon twenty twenty-five. Layong, uh, layunin po nito na makapagbigay ng mas maganda at pangmatagalang serbisyo o benepisyo sa lahat po ng mga miyembro po ng S S S. Hati naman ang opinyon ng ilang miyembro ng S S S kaugnay po ng dagdag na kontribusyon.
Mababawasan pa yung imbis na pambili na lang ng pagkain.
O kasi hindi naman namin maramdaman eh, kasi nagbabawas din naman sa payroll namin.
In a good way din, uh, mas lalaki yung contribution mo. Pero sa salary mo naman,